Oh my gosh, hindi maitatago sa ngiti ang lungkot sa mata mo, Joy. Nanay Imelda nasaktan din pero mas pinili ang tumanaw ng utang na loob sa Team Kalingap. Yes po guys, kahit po makikita natin ang ngiti ni Joy sa pag-usap nila Kalingap Dan at Kalingap Rab ay talagang hindi mo maialis na sa kanyang mga mata ay mayroong lungkot. Kahit naman po sino siguro ay talagang nasasaktan sa mga nangyaring bigla ang no. At Nanay Imelda ay talaga naman mas pinili pa rin ang tumanaw ng utang na loob kahit pa nasaktan ito. Ngumingiti din siya pero sa kanyang mga mata ay may lungkot. Halata pa nga na mukhang galing ito sa pag-iyak sa pagdalaw ni Kuya Val. Hindi na talaga po marami rin po ang netizen ang nasaktan at umiyak dahil sa nga bigla ang pagtigil ng Love Team Dan Joy. Talagang ganun, hindi talaga masaya ang ending ng Dan Joy. Kaya marami ang netizen ang nagrereklamo bakit bigla ang ganun ang putol. Kahit pa nga sana kung anong mga issue ay dapat hindi raw talaga pinutol ito dahil talaga sinusubaybayan nila ito. At talagang ito ang nagpapasaya sa kanila. Talagang ganun, walang teleserye hindi natatapos. Hindi rin pare-pareho ang ending ng teleserye. May ending na masaya at may ending din na malungkot. Kaya guys, suportahan na lang po natin sila Kalingap Rab, Kuya Val sa Matubang sa kanilang mga mabuting layunin na tumutulong sa mga mahirap tulad nila Joy. Hanggang dito na lang po tayo guys. Maraming salamat po. Thank you for watching.